Hello mga bro, meron naman tayong tutorial about sa um, Play Integrity. Kasi merong nagtatanong sa atin mga kabro natin na bakit nagpi-failed yung Yasnac. Ito yung ipapakita ko sa inyo mga bro. Ito, fail. Kahit na naka-install na yung Play Integrity version thirteen. Pag nag-restart ka naman ng phone, babalik naman siya. Magsa-success naman yung Play Integrity. Ito, pag nireboot mo, magsa-success naman yan. Pero pag inopen naman tong Kali Linux, ayun, magfe-fail naman. So, ano bang dapat natin gawin mga bro? So, ito lang ang dapat natin gawin. Punta lang tayo sa setting. Tapos, <clears throat> i-click lang natin yung set to enforcing. Pag na-set na yan, gagana naman yan lahat. Wala namang mawawala sa Kali Linux mo. Check natin yung Yasnac. I-run natin ulit. Yan, nagpapass na siya. So, yun lang. Please like, comment, and subscribe mga bro. Salamat.